Nakakatuwa, no? Ang laki rin ng naitulong ni Meta sa kapaligiran natin. Lalo na tuwing umaga, wala ka na halos makita ang mga chismosa na nakatumpok dyan sa labas ng bahay niyo. Halos bihira na nga rin silang tumumpok dyan eh. Paano kasi? Mas gugustuhin pa nila na mag-isip ng content para sa reels nila maghapon. Oo, ayaw na nila makipagchismisan o makitumpok dyan sa labas ng bahay niyo. Actually, yung atensyon nila imbis na makipagchismisan, napunta na lang talaga sa pagre-reels. At ito pa ha, imagine niyo. Kung dati, bumibili lang ng mga lutong ulam yung mga yan, ngayon, sila na mismo ang nagluluto ng mga ulam. At kahit pritong itlog, inire-reels pa. Ganon kahusay si Meta. At ito ang pinakamalupit. Kung yung dati yung asawa mo tinatalakan ka sa tuwing uuwi ka, ngayon, hindi mo na makausap. Kasi busy na sa pagla-live o hindi kaya busy sa panonood ng live. At ang mas matindi, hanggang madaling araw nakikipag-engage na lang siya dahil wala na siyang pakialam sa iyo. Ang husay ni Meta, no?